Iimbestigahan ng Land Transportation Office ang dahilan ng pagkakahulog ng bus sa Antique na ikinasuwi ng hindi bababa sa 17 katao. Agad namang sinuspinde ng LTFRB ang mga bus ng kumpanyang Ceres na bumabiyahe sa naturang ruta. Si Karen Villanda sa detalye.
Binabagtas ng Ceres bus na ito ang daan sa Igbukay, Hamtic, Antique alas 4:30 ng hapon nang mawala ng kontrol pagdating sa sinasabing killer curve at nahulog sa matarik na bangin. Wasak at nagkandayupi-yupi ang bus. Ayon sa Antique LGU, sa 28 sakay ng pampasaherong bus, kabilang ang dalawang foreign national, 16 agad ang namatay kasama ang driver, konduktor at inspektor ng bus. Naisugod pa sa ospital ang isang pasaherong kritikal pero namatay din pito pa ang kritikal sa ospital at apat ang nagtamo ng minor injury. Hindi pa isinapubliko ang pangalan ng mga nasawi pero isa rito ang wala pang pagkakakilanlan.
Baka meron tayong mga nakikinig ngayon, may nagapamati kadya nga Antiqueño. Maybe you have not received any text from him. He is male, 29 to 35 years old. Sa morgue kadya, he needs to be identified. So panawagan natin, we'll use all the media people around here.
Ayon sa ilang nakakita, huminto pa ang bus para sipatin ang gulong nito.
Nag-stop kuno sanda. Please rectify this if it's true. Nag-stop sanda. And then the conductor and the driver were seen talking about a certain tire. Nandun sa baba. So nagduda yung teacher na may problema na kaagad yung bus. Pero diretso pa rin sila. So pagdating doon, pababa na yun eh.
Ayon sa Land Transportation Office, iimbestigahan nila ang dahilan ng aksidente upang mabigyan ng hustisya ang mga namatay na pasahero at hindi na maulit muli ang malagim na aksidente. Muling binigyan diin din ng LTO ang kahalagahan ng pagtitiyak ng roadworthiness sa sasakyan, kaya naman kanilang ikinasa ang no registration, no travel policy. Iminungkahi rin ng LTO na kung maaari, gawing kada linggo ang inspeksyon sa mga pampublikong sasakyan, lalo't marami nang bumabiyahe ngayong Kapaskuhan. Sinuspende na ng LTFRB ng 90 araw ang operasyon ng 15 bus ng Ceres Bus Company na bumabiyahe sa ruta ng aksidente. Magsasagawa rin sila ng hiwalay na investigasyon dito. Ayon sa kumpanya ng bus, handa sila makipagtulungan sa LTFRB para sa investigasyon ng aksidente. Sasagutin rin nila ang gasto sa libing, pampagamot at magbibigay ng financial assistance sa mga biktimang pasahero. Karen Villanda para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.